Dianne Medina isinilang na ang kanilang second baby. Matatandaan na nakapag-host pa si actress Dianne ng isang prestihiyosong event bago ito manganak. Ito lamang July 23, 2024 isinugod si Dianne sa St. Luke's Medical Center. At doon na sinilang si baby girl na si Maria Isabella Elizabeth Cruz. Kinumpirma ito ni Rodjun Cruz na nanganak na si Dianne Medina. Makikita sa kanyang Instagram account nagpost si Rodjun ng isang photo na kung saan hawak-hawak niya ang napaka-cute at maliit na kamay ng kanyang newborn baby. Dinetalye ni Rodjun kung kailan at ang eksaktong oras na lumabas ang kanyang baby girl. July 23, 2024, 11:23 a.m. Welcome to the world, Maria Isabella Elizabeth. I love you so much, my daughter. I will hold your hand forever. Protect and guide you every step of the way. Answered prayer, thank you Lord. Nagbahagi rin ng maraming photo si Rodjun sa panganganak ng kanyang asawa. Kita sa iba't ibang photos ang pag-deliver sa kanyang baby girl. At ang first family photo nila. Abot langit ang saya ng family sa pagdating ng baby na si Isabella. Sabi ni Rodjun, 17 years na tayo today, simula nung sinagot mo ko, the best na regalo ang binigay sa atin ni Lord ngayon. Grabe ang ating second baby, our Princess Isabel Ilustre. So proud of you, wife. Ang tapang mo sa nasaksihan ko kanina. Mas lalo pang tumindi ang pagmamahal ko sa'yo. Saludo ako sa'yo. I love you so much. Thank you family and friends for prayers. Thank you so much Lord. The best ka po talaga. Nag-share naman si Dianne ng kanyang stories. Nakakagaling lang niya sa Purple Hearts Grand Launching. At pagkatapos nito ay dumiretso na siya sa St. Luke's Hospital sa Quezon City para sa kanyang CS delivery. Kita sa Instagram ang pag-ho-host ni Dianne sa nasabing event na kereng-keri lang. At kahit 38 weeks na siyang pregnant at malapit ng manganak ay tuloy pa rin siya sa pagtatrabaho. Kasama naman niya si Rodjun at ang panganay nilang anak habang naghahanda para sa kanyang CS delivery. Congratulations sa inyo Dianne and Rodjun for your newborn baby.